Batang babae ang natagpuang nakasako sa Iloilo. Natagpuan ang bata ng kanyang lola, nagawa pa itong maisugod sa ospital kung saan ito diniklarang wala ng buhay.
Na umabot ng buhay sa ospital ang isang batang babae na natagpuang nakasilid sa sako sa loob mismo ng kanilang bahay sa Iloilo.
November eight, twenty twenty-five, nang makatanggap ng report ang kapulisan sa Iloilo. Base sa report, isang batang babae ang hinihinalang ginahasa bago isinilid sa loob ng isang sako sa barangay Tampukaw, Lambunao, Iloilo. Nang matanggap ang report ay agad silang nagsagawa ng investigation. Kasama ang grupo ng SOCO ay tinungo nila ang crime scene. Sa liblib na barangay Tampukaw ay itinuro sila ng mga tao doon sa isang simpleng bahay sa taas ng burol. Bagamat tabing kalsada ay may kasukalan ng lugar na napapalibutan ng malalagong halaman, damo at nagtataas ang punong kahoy. Madilim din sa lugar at may kalayuan din ang pagitan ng mga kabahayan. Sa gilid ng mabatong kalsada ay sumalubong sa kanilang nag-ipon-ipong mga tao. Lahat ay nagnanais na malaman kung ano ang nangyari sa biktima. Mula sa mabatong kalsada ay inakyat nila ang hagdan na nababalutan na ng lumot at damo. Sa ibabaw nito ay naroon ang isang simpleng bahay na nadidingdingan ng kawayan. Sa bahay na ito lumaki ang batang si Bibe. Ang kanilang pamilya ay nabibilang sa mahihirap nating mga kababayan na naninirahan sa Iloilo. Si Bibe ay pinanganak noong February seven, two thousand eighteen. Bugtong itong anak kaya naman mahal na mahal ito ng kanyang mga magulang. Ang paligid ng bahay na ito ang nagsilbing playground ni Bibe at pag napapagod naman ay ang maliit at sinaunang modelo ng T V na ito ang nagsisilbi niyang libangan. Ayon sa ulat, noong November eight, twenty twenty-five ng umaga ay iniwan si Bibe ng kanyang ama sa bahay ng kanyang lola na nakatira sa kabilang kalsada, may dalawampung metro ang layo sa kanilang bahay. Magtatrabaho kasi ito sa barangay Misi at sa tuwing pumapasok sa trabaho, ang batang si Bibe ay iniiwan nila sa pangangalaga ng kanyang lola. Mabait na bata si Bibe. Sa murang edad ay naiintindihan na nito ang kalagayan nila sa buhay. Bagamat bata pa ay tumutulong na rin ito sa kanyang lola sa paglilinis ng bahay. Pagsapit ng alas dos ng hapon noong November eight, twenty twenty-five ay, ay nagpaalam sa kanya ang apo na uuwi. Marahil nainip ang bata at nais nitong umuwi para manood ng T V.
Wala kasing T V ang kanyang lola. Dati naman, nang umuuwi ng kanilang bahay ang kanyang apo, aayon pa nga kay Lola, ay bumabalik din naman agad ito pag narinig ang kanyang tawag. Pero hindi noong araw na iyon. Bandang alas tres ng hapon ay nagsimulang magtaka si Lola Rose dahil hindi pa bumabalik ang kanyang apo. Ilang beses niya rin itong tinawag pero hindi ito sumasagot. Kaya naman nagdesisyon na ito na puntahan ng apo. Habang papalapit sa bahay ay paulit-ulit na sinisigaw ni Lola Rose ang pangalan ng apo. Pero nanatili itong walang sagot. Pagtapat niya sa pintuan ng bahay ay nakita niya ang tsinelas ng apong si Rizal. Kaya sigurado siya na, na nasa loob ng bahay ang apo. Ayon kay Lola Rose, may ugali ang apo na tinataguan siya sa ilalim ng lamesa o kama. Kaya inakala niya na malamang ay pinagtataguan siya nito at nais siyang gulatin. Pagpasok niya sa loob ay nakalatag pa ang mga blanket sa sahig na hinigaan ng bata. Bukas din ang T V, subalit wala si Rizal. Hinanap niya ito sa kwarto, sa ilalim ng kama, upuan at likod ng pintuan. Subalit wala ang bata. Nang lumabas sa likuran ng matanda ay doon niya natagpuan ang hinahanap. Nakahiga ito sa sahig ng banyo at nakapasok sa loob ng sako. Noong una, inakala niya na naglalaro lang ang bata. Tinanong niya pa umano ito kung bakit nagsuot sa loob ng sako. Subalit nanatili itong walang kibo at hindi kumikilos. Dito na kinabahan si Lola Rose at binuhat niya ang apo. Nang tanggalin niya ito sa loob ng sako ay dito niya nalaman na wala itong suot na pang-ibabang kasuotan. Maliban dito ay may nakatali ring sintas ng sapatos sa liig ng kanyang apo. Dito na nagpanik si Lola Rose at agad na humingi ng tulong. Ayon kay Lola ay may pulso pa ang kanyang apo ng kanyang matagpuan kaya naman dinala pa nila ito sa ospital. Nagbabaka sakali sila na ma-revive pa si Rizal, subalit sa kasamaang palad ay hindi na ito nakarating pa ng buhay sa pagamutan. Base sa initial findings ng mga doktor ay nakitaan ng mga visible na laceration o sugat ang maselang bahagi ng katawan ng bata. Mula sa crime scene ay ilang mga ebidensya ang nagawang makalap ng SOCO, kabilang na nga rito ang ilang patak ng dugo. Base sa huling report ay mayroon ng limang persons of interest ang kapulisan. Ang lima ay nasa paligid ng lugar nang mangyari ang krimen. Ayon pa sa kanilang pahayag, ang ilan sa mga ito ay hindi na ibang tao sa pamilya. Bagamat wala pang sapat na ebidensya, kaya naman hindi pa inilalabas ng mga pulis ang pangalan ng mga ito sa publiko. Ganun pa man, ayon sa kanila, ang lima ay kanila nang nakuhaan ng mga salaysay at ang ilan naman ay kinuna na rin nila ng swab test para maikumpara sa D N A na nakita sa crime scene.
Dahil nga walang sapat na ebidensya ay hindi rin nila pwedeng arestuhin ang mga sangkot. Gayunpaman, ayon sa mga pulis, ang lima ay nasa ilalim ng kanilang surveillance at sinabihan din nila na wag lalayo sa lugar hanggat hindi natatapos ang investigasyon. Ang pamilya at mga kaibigan ni Rizel ay sumisigaw ng hustisya. Nagbigay din ng reward money ang mga kinauukulan sa kanilang lugar sa kung sino ang makakapagbigay ng impormasyon na may kinalaman sa pagkamatay ng bata. Ayon sa kanyang ama, kahit pa nga mahirap ang buhay, ay mahal na mahal nila ang anak. Nagtatrabaho sila para matustusan ang mga pangangailangan nito lalo na sa pag-aaral. Mataas ang pangarap ng bata. Palagi nitong sinasabi na paglaki niya ay nais niyang maging doktor o kaya naman ay isang pulis. Bagay na nagbibigay ng tuwa sa kanyang mga magulang. Subalit ang pangarap na ito ni Rizel ay hindi niya na maisa sa katuparan. Tanong ng marami, wala na bang ligtas na lugar ngayon at maging sa loob ng sariling tahanan ay nagagawa ng pumasok ng walang takot ng mga masasamang loob?
Baby! Baby! Ako na kayong binuhay ang ginuhay. Sana pa na na patay kayo hindi po na.
Diri nakaplastar na ang comforter.
Diyan kung forterin ko sa mga pulis.
Oo.
Diyan alak. Diyan ginuba na ang alak na kadyan. Diyan ang bata ko masako.
Hmm.
Diyan ko makita bata nagasikrutot sa sako. Nag-aangay ang bata kanya sa sako.
So posible nga diri nag-agi ang suspect.
Diyan ko maglusot ang mga liputan nanda. Liputan na.
Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa atin pong mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng inyong saloobin at suggestion sa atin pong comment section. Thank you so much po and see you on my next video.